Huy, ano? Babad na babad ng taong bayan dito, oh. Baka pwede mo naman. Uy, ano daw? Baka naman, pwede ninyo ayusin ang flood control projects. Ilang minuto, butbutin natin ang mga kaganapan. Lika, explain ko sa'yo.
Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10%.
All over Mindoro, sabi ng DPWH at lahat ng
Nakakahiya, nakakahiya sa buong bansa.
Hiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Usaping flood control ba kamo? Kitang-kita na lubog pa rin ang bayan ng Oriental Mindoro matapos ang bagyong Crising, Dante at Emong na sinabayan pa ng habagat sa kabila ng bilyong pisong pondong inilaan sa flood control projects sa lugar na ito. Mula 2022 hanggang 2025, nakatanggap ang Oriental Mindoro ng mahigit 30 bilyong pisong pondo para sa mga proyektong flood control. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon noong September 8, ibinunyag ni Governor Humerlito Dolor ang mga palpak at ghost projects sa probinsya, kabilang ang 4 billion pesos flood control project sa Pinamalayan na gumuho isang taon matapos ito maitayo. Ang proyekto ay hawak ng SunWest, kumpanyang co-founder si Ako Bicol Representative Zaldy Co. Sa kabilang dako, lubog pa rin sa baha ang bayan ng Bay, Laguna makalipas ang halos 2 buwan matapos ang malalakas na bagyong dumaan. Ayon sa datos ng lokal na pamahalaan, may 20 flood control projects na pinondohan ng national government mula 2020 hanggang 2023 sa bayan ng Bay na nagkakahalagang 700 million pesos para sa isang bayan. Ops. Yung mga naunang scene, September pa namin na film. Tingnan mo yung buhok ko. Ang haba, ngayon ganito na. Nagdaan na yung Halloween o yung Undas. Ni isa sa mga pinangalanang sangkot sa maanomalyang flood control project, wala pa rin naman sa kanilang nakukulong. Kung noon, multo o mga pumanaw ang kinakatakutan natin. Ngayon, mga buhay nga, pero ghost projects naman na patuloy na nagpapalugmok sa ating bayan. Kaya, subaybayan ang pagkasunod-sunod na pangyayari simula nang umingay ang isyu noong Agosto hanggang sa kasalukuyan.
Naunang pumutok ang issue noong kalagitnaan ng Agosto. Nagsimula nang lumabas ang ilang ulat mula sa mga concerned citizen tungkol sa matagal na paghupa ng baha at hindi maramdamang flood control projects sa kabila ng pangako ni Ferdinand Marcos Jr. nitong mga nagdaang mga taon. Kasabay ng ingay na dulot nito, naglunsad ang administrasyon ng isang website noong ika-11 ng Agosto, ang Sumbong sa Pangulo. August 17, nang formal na inanunsyo ng Senate Blue Ribbon Committee ang motu proprio na pinangunahan ni Senator Rodante Marcoleta, ang dating chairperson ng komite. Makalipas ang 2 araw, nagsimula na agad ang proseso at tinaguriang The Philippines Underwater ang naturang investigasyon. Sa unang araw ng investigasyon, pinatawag na rin ang kinatawan ng DPWH na si Manuel Bonoan at binusisi ng iba't ibang miyembro ng Senate Blue Ribbon Committee ang kakulangan ng ahensya sa coordination sa iba pang kagawaran tulad ng Department of Budget and Management o DBM. Ika-20 ng Agosto, nang personal na ininspeksyon ni Pangulong Marcos ang isang river wall sa Baliwag, Bulacan na nagkakahalaga umano ng 55 to 56 million pesos. Ngunit pagdating ay walang bakas ng proyekto ang natagpuan, kahit na dapat ay Pebrero pa ito nasimulan. Isiniwalat ni Marcos na hindi bababa sa 15 contractors ang nagbulsa sa halos 100 billion pesos na halaga ng kontrata para sa flood control projects. Dahil sa kontrobersiya, nagsagawa ng parallel investigation ang Commission on Audit o COA at Bureau of Internal Revenue o BIR. Nagbitiw rin sa pwesto si DPWH Secretary Manuel Bonoan na pinalitan ni Vince Dizon. Pagpasok ng buwan ng Setyembre, sunod-sunod na revelasyon ang nabunyag sa Senado. Pangunahin dito ang matunog na pangalan ng mga Discaya. Unang araw pa lang ng buwan, napaamin sa Senate Blue Ribbon Committee si Sarah Discaya na pagmamay-ari niya ang mahigit 28 na luxury cars. Si Discaya at ang kanyang asawang si Pacifico Curlee Discaya ang may-ari ng 9 na construction firms na may hawak sa 421 flood control projects sa ilalim ni BBM na nagkakahalagang 31 billion pesos. Matapos nito, ni-raid ng Bureau of Customs ang compound ng mga Discaya at inalisan ng Philippine Contractors Accreditation Board o PCAB ng lisensya ang 9 na firms nito.
Sa kasunod na linggo, pinangalanan na ng mga Discaya ang ilang mga mambabatas at opisyal ng DPWH na sangkot umano sa mga maanomalyang flood control projects. Sa pinakahuling balita sa mga Discaya nitong ika-16 ng Setyembre, naglabas na ang Anti-Money Laundering Council ng order para i-freeze ang bank accounts ng mag-asawa at iba pang dawit na DPWH officials. Samantala, kasabay ng mga kaganapan sa Senado, nagkaroon rin ng pag-imbestiga ng Infrastructure Committee ng House of Representatives sa nasabing flood control projects. Dito, napag-alamang nasa 950 million pesos ang nawaldas ng mga opisyal ng DPWH sa kasino, kung saan ilan sa kanila ay gumamit pa ng fake ID. Isang araw matapos ilabas ng mga Discaya ang listahan umano ng mga nadawit, nagsalita na rin ang sangkot na dating DPWH engineer na si Bryce Hernandez tungkol sa mga natanggap umano nilang kickback mula sa opisyal ng mga Senado. Kabilang sa mga binanggit ni Hernandez ay sina Jinggoy Estrada at Joel Villanueva, na bago madawit ay kabilang sa mga senador na nagpahayag ng pagkondena sa mga umano'y sangkot sa korupsyon. Nitong ika-11 ng Setyembre, nagsampa na ng graft, corruption at malversation complaints ang bagong DPWH sa 20 sa dating mga DPWH personnel. Sinampahan din ang mga ito ng paglabag sa Government Procurement Act kasama ang lima pang mga contractors. Sa kabila na maanumalyang tahak ng mga proyekto sa kanilang pamumuno at pagkadawit ng kanilang mga kaalyado at dating opisyal, binaba ni Pangulong Marcos Jr. ang Executive Order No. 94 upang buuin ang Independent Commission on Infrastructure o ICI na siyang mag-iimbestiga sa mga dawit sa naturang infrastructure projects. Gayunpaman, kasalukuyang sinisikap ng iba't ibang mga media outlet na maglabas ng mga balita hinggil sa pumutok na issue sa DPWH. Ngunit, nagiging pahirapan ng makakalap ng impormasyon mula mismo sa ahensya. Isang buwan naman matapos simulan ng investigasyon, inanunsyo na babawasan na ang flood control budget ng 252 billion mula sa inisyal na budget proposal ng DPWH ng 881.3 billion para sa taong 2026. Ito ang nakikitang solusyon para makaltasan ng higit 30% Ang nasabing proyekto at ilaan na lamang daw ito para sa mga programa sa agrikultura, edukasyon at pampublikong kalusugan. Pero sa ilalim na rin mismo ng Marcos Duterte Admin ang patuloy na paglagas ng pondo sa unibersidad, paglala ng krisis sa agrikultura at pagsasawalang bahala sa sistemang pangkalusugan sa bansa. At kasabay sa pagdawit ng mga mambabatas ng tahasang kumukondena sa korupsyon, tila nagiging sarswela ang mga nagbubunyag ng maaanomalyang proyekto ng gobyerno at sa pagtuturoan ng mga opisyales sa kung sino dapat ang managot sa isyong ito. Paalala ito na ang tanging batayan na dapat sandigan ng mga Pilipino ay ang katotohanan at hindi sino mang politiko. Matapos nga pangalanan ng palasyo ang 15 kontraktor na sangkot umano sa flood control projects, naglungsad ng iba't ibang kilos protesta ang iba't ibang grupo upang ipahayag ang kanilang panawagan. Noong September 4, isa sa mga protesta ay isinagawa sa harap ng headquarters ng St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation sa Pasig City, isa sa mga pinakamalaking kontratista na pag-aari ng mag-asawang Discaya. Noong September 12, nagkaroon naman ng walkout mula sa kanilang klase at opisina ang mga estudyante, staff at faculty ng UP Diliman at Manila. Sinundan ito ng parehong kaganapan sa ibang UP constituent universities, kabilang na ang UPLB, upang manawagan ng mas malinaw at responsableng pamamahala kaugnay ng malawakang korupsyon sa mga flood control projects. Samantala, nagkasa naman ang mga progresibong grupo ng isang malaking protesta noong September 21 sa Luneta na naglalayong panagutin ang sistematikong korupsyon sa ilalim ng pamumuno nina Marcos at Duterte. Kasabay ito sa paggunita ng 53rd anniversary ng pagdeklara ng martial law sa ilalim ni Ferdinand Marcos Sr. Mula sa isang buwang pagdinig ng Blue Ribbon Committee sa pamumuno ni Rodante Marcoleta, hanggang sa maipasa ito kay Senator Ping Lacson, hanggang sa kasalukuyan, ay wala pa ring nakukulong.
Matapos ang mga eksena na una naming nakunan noong Setyembre, kaliwa't kanang bagong issue ang nabubunyag. Ito'y isang indikasyon na ang korupsyon ay sistemiko, isang sakit sa lipunan na hanggang ngayon wala pa ring lunas. Ang mas kasuklam-suklam, mas mabilis pang arestuhin ng kapulisan ang mga sumama sa welga kesa sa mga politikong trilyon ang ninakaw sa kaban ng bayan. Sa isiniwalat ni Bryce Hernandez at JP Mendoza noong ika-23 ng Setyembre, halos lahat ng proyekto sa ilalim ng DPWH ay substandard o di kaya ay overpriced upang mapunan ang bilyon-bilyong kickback ng mga kongresista at senador.
Meron ba kayong proyekto na walang na maayos, na matino? Meron ba? Wala po, Your Honor. Wala. This is Bulacan o buong country? Hindi ko po masabi yung sa ibang lugar, Your Honor. Ang sinasabi ko po yung sa nasasakupan po namin, wala po talaga, Your Honor.
Ang kickback, tumataginting na 20 hanggang 25%.
Is it okay, Senator Tulfo?
Kasabay na rito ang pag-secure ng Anti-Money Laundering Commission ng freeze order sa mga assets nina Jinggoy Estrada, Joel Villanueva, Zaldy Co, dating Caloocan Representative Mitch Cajayon Uy, DPWH Exec Officials Roberto Bernardo at Henry Alcantara. Noong ika-24 ng Setyembre, inanunsyo na ititigil na muna ang inquiry ng Kongreso upang magbigay daan sa investigasyon ng ICI. Habang nasa ibang bansa si Zaldy Co, nag-request si DPWH Secretary Dizon upang i-freeze ang halos 5 bilyong asset ng nasabing kongresista, kasabay ng pag-revoke ng kanyang travel clearance at inutusan ng Kongreso na bumalik ng bansa sa gitna ng flood control fiasco. Bago pa man matapos ang buwan, ibinahagi ni Senator Lacson na halos lahat ng senador ng ika-19 na Kongreso ay bahagi sa maanomalyang insertions ng flood control. Kasabay rin nito ang pagbibitiw ni Zaldy Co bilang congressman, pag-aakusa ni Senator Chiz Escudero kay House Speaker Martin Romualdez upang idiin siya at iba pang senador sa ghost projects at maanomalyang insertions. Maging ang koneksyon ng asawa ni Senator Marcoleta sa umano'y pag-aari ng insurance company at ang pagiging kliyente ng mag-asawang Discaya. Lahat ng ito ay nangyari sa loob lamang ng buwan ng Setyembre. Kita ang tali-taling pagkakasangkot ng ilang mga politiko, pagtuturuan upang takasan ang batas, kabilang na rin ang conflict of interest upang pagtakpan ang mga may sala, habang ang bansa ay patuloy na naghihikahos sa panahon ng unos.
Pagpatak ng Oktubre, naglabas ng warrant of seizure para sa 13 luxury cars nina Curlee at Sarah Discaya. Habang si Escudero humaharap sa isang ethics complaint sa kanyang pagtanggap ng 30 milyon sa isang contractor noong 2022 elections. Sa kabilang banda, nakipag-ugnayan si DPWH Secretary Dizon sa Philippine Regulation Commission o PRC upang ma-revoke ang mga lisensya ng mga engineers, accountants at iba pang sangkot sa maanomalyang flood control projects. 5 araw pa lamang ang nakalipas sa buwan ng Oktubre, nagbitiw si Senator Ping Lacson bilang chairperson ng Blue Ribbon Committee at inaming nakarinig ng ilang mga di kaaya-ayang salita sa iba pang mga senador sa kanyang pamumuno sa investigasyon. Tila urong-sulong kung tawagin ang daloy ng investigasyon. At sa likod ng lahat ng teatriko, ni isa ay wala pa ring napapanagot sa limpak na ninakaw sa kaban ng bayan. Ikapito ng Oktubre, pinangalanan si Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla bilang bagong ombudsman. Sabi ni Remulla, nangako ito na bibigyang hustisya ang investigasyon at papanagutin ang bawat sangkot dito. Nag-inspeksyon naman si DPWH Secretary kasama ang AFP at PNP. Sa kanyang panayam kasama ang ICI noong ika-10 ng Oktubre, napag-alaman na sa 8,000 flood control projects na sinuyod ng mga kawani, 421 dito ang ghost o non-existent. Samantala, pumalo na sa 20,000 ang reklamong natanggap ng sumbong sa Pangulo. Habang ang mag-asawang Discaya ay humaharap sa 7 bilyong criminal tax charges mula sa Bureau of Internal Revenue o BIR. Kalagitnaan na ng buwan, ika-14 ng Oktubre, humarap si Martin Romualdez sa ICI. Ngunit sa kabila ng paggulong ng investigasyon, patuloy pa rin ang naturang closed door ng tanggapan sa pagdinig sa flood control anomalies. Ibinahagi rin ng mag-asawang Discaya na hindi na ito makikipagtulungan sa ICI at ang pag-invoke nito against self-incrimination. Ang desisyon ng mga Discaya ay kaugnay umano ng mapag-alaman nila na hindi na sila maaaring maging state witness at sa pagbabahagi ni former DPWH Secretary Babes Singson, they are not the least guilty, they are principal players. Ani niya sa mga ghost flood control projects. Patuloy pa rin ang malawakang welga sa iba't ibang dako ng bansa upang ipanawagan ang pagpapakulong sa mga dawit sa korupsyon at pagsasapubliko ng naturang investigasyon ng ICI. Ito rin ay matapos na masunog ang ilang bahagi ng building compound ng DPWH sa Quezon City.
Ngunit ayon sa tanggapan, wala daw umanong nasunog na mga dokumento sa paggulong ng investigasyon sa flood control projects. Samantala, ang mga mastermind sa malawakang korupsyon patuloy pa ring malaya, nakakatakas sa pangil ng batas gamit ang koneksyon at perang ibinulsa sa kaban ng bayan. Bago matapos ang Oktubre, naglabas na rin ng rekomendasyon upang sampahan ng criminal at administrative cases ang ilang sangkot mula sa patuloy na pakikipag-ugnayan ni Bryce Hernandez sa tanggapan ng ICI. Ilan sa mga pangalan na ito ay sina Senator Joel Villanueva, Senator Jinggoy Estrada, resigned Ako Bicol Representative Zaldy Co, COA Commissioner Mario Lipana, former Caloocan Representative Mitch Cajayon Uy, at dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo. At habang patuloy ang pag-ugong at daloy ng investigasyon ng Senado at ICI, wala pa rin kasiguraduhan ang publiko na kung ang mga perang ninakaw ay tuluyan ng maibabalik. Sa pagkakadawit ng mga bigating pangalan gaya ni Senador Villanueva at Ejercito, ang tanong ng taong bayan, may patutunguhan nga ba ito? O isa na naman itong sarswela na sawa na ang Pilipino sa kakapanood? Tuluyan na nga bang magkakapangil ang batas o patuloy na magpapaalipin sa salapi at kapangyarihan? Ang hamon ay panagutin at singilin ang Administrasyong Marcos Duterte na mukha at pinag-ugatan ng korupsyon, hindi lamang sa kagawaran ng DPWH, kundi sa buong pamahalaan, bilang nangungunang nakikinabang bilang mga burokrata kapitalista. Matatanda ang 5,500 na flood controls ang napagtagumpayan daw noong kabilang taon sa kanyang SONA. Pero kung titingnan ang tunay na danas ng mamamayang Pilipino, ay mukhang kailangan pa ring imbestigahan ang 5,500 na proyekto na ito ni BBM. Sa pagpapasa ng batas at pag-aaproba ng General Appropriations Act o GAA, walang humpay na binabaka ng bawat progresibong grupo at individual na lapat sa mamamayan ang proseso ng budget at akma sa konstitusyon.
Matagal ng issue ang pagbaha sa bansa dahil ang pera ng taong bayan ay hindi na ilalaan sa tamang serbisyo at programa. Sa 23 ahensya ng ating gobyerno, isa lamang ang Ghost Flood Projects ng DPWH sa marami pang porma ng sistematikong pandarambong na nagpapahirap sa buhay at kabuhayan ng mamamayang Pilipino. Hindi na dapat magpalinlang sa mga mabubulaklak na salita ni Marcos Jr. maging ang lihis na pamamalakad ng pamahalaan. At lalong hindi dapat mabaon sa limot ang ganitong uri ng isyong panlipunan. Kasabay ng lumalalang pagbaha, patuloy na winawaldas ang kaban ng bayan na siyang nagiging delubyo sa buhay ng mamamayan. Kaya't asahan rin ng mga korap na opisyal na hindi tatahimik at babahain ng sambayanang Pilipino ang lansangan sa bawat sulok ng bansa upang kalampagin at maningil hanggang sa makamit ang tunay na pagbabago at makatarungang serbisyo para sa bayan. Ako po si Russel Rivera para sa UPLB Perspective at ito ang Explained. Magsulat, maglingkod, at magpalaya.